Takbo na, hindi makalakad na mabilis eh.
Na-stroke po ba kayo?
Hindi rin.
Ano nangyari sa inyo?
Hindi ko alam.
Hindi po kayo nagpa-check up? Ano nangyari sa'yo?
Nagpa-ortho ko, tadtad ng straight ng likod ko na.
Nasaan na?
Ay, hindi ko na maalala kung nasaan na talaga eh. Medyo matagal-tagal na. Normal naman lahat. Ah, wala namang problema sa buto.
Hindi naman po buto lahat ng problema natin. Meron po tayong tinatawag na ligaments, cartilage, tendon.
So baka yan na yun.
Uy.
Kailan po ba kayo na
Bicol pala 'to, akala ko Batangas.
Ah, matagal na to.
Lagi ko nanonood eh.
Matagal na to.
matagal na?
Hmm.
Kailan pa po?
Dinadala ko lang. Hindi ko lang alam kung mga ilang taon na.
Hindi po. Kailan po kayo nagsimulang ano? Kailan po kayo na, may mga opera po ba kayo?
Wala, wala.
Kailan po kayo nagsimulang parang gigewang-gewang? Yung lakad nyo kasi parang ano eh.
Hmm. Parang
Ah,
Pansin mo?
kasi parang hinahatak niya eh.
siguro mga 2 taon na nakalipas.
Parang ano, hindi makaangat.
Yung lakad ko lang.
Ano yung naalala nyo? Ano yung naalala nyo noon na nangyari sa inyo? May semplang ba kayo sa motor? Laglag sa hagdan, sa bike, bumaligtad sa upuan?
Ah, kwan lang,
Ano po naalala nyo? Dulas kayo sa banyo?
bugbog sa basketball, buhat na mabibigat.
Ganon. Yun lang.
Mm.
Itong mga yan, yung mga fresh na sugat nyo, saan sa kinadali?
Ito, sa mantika lang to.
Okay, sa mantika lang yan. Wala kayong mga semplang sa ano ha, motor.
Mm. Ah, may simplang pero ay teka lang. Sa bike may tumba.
Yan, kasi nga, kailangan natin matrace. Kasi kung hindi nyo maalala kung bakit kayo ganyan, ako na magtatanong kung bakit kayo nagkaganyan. Kasi wala na kayong dalang files. Eh, anong gagawin natin yan? Kumbaga, wala tayong... Doon kasi natin masusundan yan eh.
Hmm.
Mm.
Doon natin matitrace din.
Pero yung mga tumba
Kasi lahat, hindi ko matanong lahat. Kumbaga, hindi perfecto yung tanungan natin eh. Kumbaga, hindi natin maano lahat. Pero sige sir, doon na balik tayo ulit. Nasemplang ka kamo saan?
sa bike eh, kailan lang yun?
Kailan?
Bago lang.
Pero ganyan na siya, ganyan na siya.
Oo.
Ah, ganyan na siya.
Hmm.
Okay. Kaya ako makulit na magtatanong kasi baka maalala nyo kung bakit nagsimula yung ganyan. Ano yung maaalala nyo kung ano yung bakit nagsimula yung paglalakad nyo ng ganyan?
Ang pagkakaalam ko lang dati, masipag kami. Pagkagaling sa palayan o sa basketbolan, tawid sa ilog.
Parang pasma siguro, parang kasi
Ah, ganon. Okay. Sige. Ngayon, sir, may masakit po ba sa part ng katawan natin?
Ang ngayon na
Ano yung nararamdaman nyo pangkaraniwan?
pag matagal akong naupo, hirap akong maglakad.
Hirap ka maglakad.
Mm.
Tapos, yung ngayon, anong pakiramdam nyo ngayon? May namamanhid ba sa paa nyo, sa balakang nyo?
Ito lang, konti lang sa balakang.
Balakang tsaka tuhod?
Mm.
Tuhod eh. Balakang.
Balakang.
Sige. Bitawan nyo muna ito, lagay nyo muna ito.
Akala ko, pupunta lang, akala ko taga Batangas kayo. Sabi ko, subscriber ko matagal na sa inyo.
O sige.
Pero panood ko.
Hindi kami taga Batangas, taga rito kami. Yung nag-uba rin yun.
Pero na,
Yung nag-viral na video, taga Balayan yun.
ah,
Tapos, oy, wag na, wag na yun, wag na yun. Yung mga ibang video namin sa Batangas yun. Sa Lipa, sa Bauan, sa San Pascual, sa Batangas City.
no, di pa. Hindi ko alam, ikaw pala punta.
Pumupunta kami dyan kasi nai-invite kami.
Mm.
Pero, dito sa North Caloocan, dito ang original na ano.
Dito.
Kailangan makita nyo yan.
Ah.
Paligiran. Ito ang original na place namin. Napupunta rin kami ng Bohol, napunta rin kami ng Cebu, napunta rin kami ng Tarlac, napunta kami ng Baguio. Kumbaga, tumatalon-talon kami pag may nag-invite. Kumbaga, expedition ang tawag namin doon. Pero yung place namin dito lang talaga.
Mm. Kasi tagal na ito nanonood sa ano eh, kasi subscriber ko matagal na. 2 years ata, 3 years na siguro. Hindi ko wala.
Salamat.
Nagulat nga ako, kayo pala punta ko rin.
Lingon nga kayo ron. Kabila. Ah, tingala. Baba. Meron kayo rin problema. Matigas na rin tong sa ano nyo ah.
May mga lumalagatok
Relax lang. Huwag mong labanan. Huwag mong labanan. Tayo ka.
Walang tumunog ah. Pero pag umaga, pag
May magnet oh.
Mm.
umaga may tumutunog eh.
Higa kang patagilid. Itong ganito, itong nararamdaman nyo tayo.
Higa.
Kung ang hula ko rito, base sa assessment ko, spinal cord lang naman na magpapaganyan sa atin eh, sa totoo lang.
Mm.
Overcompression na yan. Tanggalin nyo muna to ha. Sa sobrang pagbubuhat nyo, nagkanda piga-piga na yung mga spine nyo. Ay yung mga, ay, tagilid lang. Tupi mo to. Tupi. Ito, tupi.
Tupi, patalas pa ganun ba?
Tupi.
Yan.
Ito ang tupi. Ito straight.
Yung isa lang tupiin mo. Yan.
Straight mo. Yan. Akin na to.
Taga saan kayo, sir? Taga saan po kayo?
Mm. Quezon City.
Ah, Quezon City lang.
Dito sa ano, Del Monte.
Hmm.
Relax lang.
Sama kami kanina doon ng bata.
Relax.
Ah, magkasama kayo nun?
Oo, kasama kami.
Buti pa sinabi kayo na.
Kabilang side.
Ah.
Kaya pala nandiyan Ah.
Hindi, nauna lang siya ng konti. Sabay kami umuwi.
Taga doon din ba yun?
Oo, magkasama kami bahay nila.
Ah, kaya pala eh. <laughs> Kasi kapitbahay niya pala yung bata kanina.
Oo.
Tumangkad nga bigla yung bata eh.
Oo, magabi ka pala. <laughs> Sabi ko, bigla.
Relax lang.
Sir, meron akong ituturo sa inyo exercise ha. Kasi ito sa inyo, under observation pa to. Okay, tiyaya kayo.
Lagi mo na opera.
Huwag mo nang damputin, marumi na yan.
Yun.
Suwi daw. Nasa Alibangbang daw sila ngayon daw.
Ano oras?
Relax lang. Balik. Huwag yung tigasan. Iangat nyo nga to. Angat. Hindi, hindi, hindi. Ito lang.
Hindi maangat yan, ganyan nga ganyan hirap eh.
Kabila.
Matigas.
Baba. Angat ulit. Okay, good. Hindi pa siya foot drop. May chance pa to. Malaking chance pa to.
Ang titigas na, sinusubukan ko ginagalaw. Ang titigas eh. Pero parang hindi mo maidiretso, tabi.
Hindi, kaya nangyayari to kasi nga may kumukontrol sa balakang niya. Yun ang totoo. Pero mapapalambot din niya sa tulong ng mga adjustment natin.
Kasi dati nag-ano nga, parang uric acid yata yung ano dati, mataas yung uric acid.
Mataas.
Tumaas yung uric nyo.
Oo, pero itong huling pala laboratory ko, normal na.
Hindi nyo kasi dinala yung mga files nyo para kumbaga,
May pagbabasehan.
oo. Yung mga
Pero yung sa ortho ko, wala na yun. Hindi ko na makita.
dapa. Dapa kayo. Kaya nga yung mga medical files nyo, sinasabi naman namin yan kahit papaano, dalhin nyo. Dalhin nyo para ano.
Sakto niyo po yung mga
Hindi ko kasi alam na dito ka punta eh. Balik. <laughs> Nagulat ka lang. Ito pala yung pupunta. Ay, pinapanood ko sa YouTube eh.
gilid niyo po. Dito po sa taas.
Kaya pala pupunta.
Nagulat ka.
No.
Ako pala yung pupuntahan.
Nakita ko, nakita kita. Lagi ko ito pinapanood araw sa araw. Nanonood ko rito.
Kala mo malayo kami. Dito lang kami. Kataba, kapitbahay mo lang, QC ka lang eh.
TFC. Oh.
Kapatid ko dyan sa Kapitol.
Diyan lang oh, sa kabila.
Oh, dito lang yan, oh. Isang barangay lang kami yan.
Mm. Mm.
Kilala na ako ng kapatid mo.
Hindi ba?
Nagtitigasan kasi yung mga ganito niya.
Oo, titigas, titigas ng ano. Gwardiya kasi. Kaya minsan upo lang na upo. Hindi mo nang exercise eh.
Discompression to sa kanya. Pero ito under observation to. Kumbaga, kung guminhawa kayo, dire-diretso lang natin.
Mm.
Iti-therapy natin kasi hindi pa siya foot drop eh. Pero wala naman siyang ano, hindi naman kayo na-diagnose na na-stroke kayo, na mild stroke kayo.
Hindi.
Wala, wala.
Ito lang naman kasi makakapagpalumpo sa atin eh. Kumbaga magpapahina ng katawan natin. Spinal cord.
Mm.
Discompression, pag meron tayong central canal compression, ganito talaga magiging natin. Hindi natin matrace. Akala natin ano lang, kumbaga napasma lang tayo, akala natin. Pero nakuha yan sa pagbubuhat.
Ano pag matagal siya makaupo, minsan angkas ko sa motor, pumunta ako ng Batangas. Minsan walang lakas yung paa niya, babagsak lang eh. Walang lakas pag manhid na manhid na siguro.
Wala na, manhid na manhid na. Kasi nga compression yan sa balakang.
Mm. Isang beses.
Kumbaga, hindi nakaipit yung ano niya, pero pumutok yung disc niya dyan.
Mm.
Kumbaga, binaliwala nyo yung mga masasakit sa balakang nyo, no. Ngayon, nakagalingan dahil sa mga tinitake nyo medicine.
Taas niyo po yung balakang niyo, sir. Tupiin niyo yung tuhod niyo po, dalawa. Taas niyo po ito.
Malaking ano pa oh, malaking ano pa to, malaking chance pa to na makarecover.
Okay na po. Baba niyo na po.
Pero kailangan lang iti-therapy to, lagay sa tiyan.
Mm.
Kumbaga, yung kilos niya kasi, hindi pa siya nag-foot drop. Gigewang-gewang, pero malaking chance na makarecover. Hindi man 100%, siguro mga 90%. May maiwan man, pero mas gaganda ang katawan nito pag na-maintain to.
Mm.
O, inhale. Exhale.
Kunin.
May tuturo ko sa inyo yung exercise ng palagi. Tayo, ganito oh. Kung kaya, eh, di ba? Sige, upo ka. Upo ka. Tulungan mo, Roy. Oh. Sige nga, ganito nga.
Hindi mapatay.
Okay lang, okay lang. Sige, ganito, hawakan mo lang dito mo, hawakan mo lang. Yan. Okay lang yan. Oh.
Kaya pag nakaupo ka, duty, ganun ka palagi.
Yan. O sige, upo ka ngayon doon. Upo ka ron. Baba mo yung paa mo. Central canal yung nararamdaman mo. Eh. Ganito, hawak mo sa tuhod. Baba mo yung paa mo. 1, 2, 3, angat. Kunyari, yan, pag nandun ka, naka-duty ka, di ba? Matagal ka nakatayo. Yung balakang mo, tinitiis nyo lang yan eh.
Hmm.
Kahit pa paano, mag-abot-abot tayo ng ano. Basta, kaya ko pinapahawak ko sa inyo itong tuhod nyo para hindi kayo mabigla. Kumbaga, pwede nyo dahan-dahanin. Yan. Okay, tapos tayo. Buka mo yung paa mo. Yan. Ito, itadyak mo pa ganun kay ano ha. Sige, tadyak mo. Tadyak mo. Kabila. Kabila. Okay. Okay, upo ka ulit. Yun lang. Sabihin na natin hindi ka pa makatayo ng sarili mo. Kaya mo sumandal sa pader? Sandal ka sa pader. Doon ka. Oh. Eto. Kaliwa. Oh. Iangat mo yung tuhod mo.
Yan mo.
Ihawak mo to. Ihawak mo tong kanan mo. Oh.
Angat mo.
Kanan, kanan. Yan. Yan. Hindi, angat mo to. Angat.
Yan, pag ganun.
Angat. Wag pa ganito.
Angat pag ganun.
Wag pa.
Wag sipa, wag sipa. Pag ganun. Wag sipa.
Ganyan, oh.
Yan. Yan.
Okay. Yan. Kabila. O, kabila naman. Yun. Wag pa ganito. Tignan mo yung paa mo.
Yan, angat lang.
Tuhod.
Ganun tayo. Nasa likod, hindi po nakaganon.
Pag gano'n?
Ito, ikapit nyo.
Ikapat mo dyan. Yan.
Ikapit nyo. Alam nyo kung bakit ganitong posisyon sa mga tinuturuan kong medyo hindi para hindi kayo matumba.
Hmm.
Kasi once na, kaya ko nga kayo pinasandal dyan para, kumbaga, may sasalo sa inyo. Hindi kayo matumba.
Hmm.
Ibuka mo to. Yan. Oh. Kumbaga, parang pag-aabutin mo yung tuhod mo, tsaka yung siko mo.
Hirap.
Di, sige.
Sige.
Tanda lang.
Yan. Kaya naman, oh. Kasi nauuna kasi ito. Nauuna kasi yun. Yun! Okay lang yun.
Yun, ganun.
Yan, kumapit ka dyan. Yan. Kabila. Kabila naman.
Okay, yan.
Iangat mo lang.
Hindi, pagkamali kasi kagad yung umpisa nyo, mamamali. Huwag mo ipasok to. Iangat mo lang tuhod.
Diretso mo lang, angat mo lang, angat mo lang.
Angat mo lang yung tuhod mo.
Yan.
Yan, oh, kaya naman pala eh. Angat mo pa.
Yan.
Yan. Huwag mo ipangsi. Huwag pa ganun. Iangat mo lang tuhod mo. Oh, kaya naman eh.
Yan.
Diretso lang.
Yan, oh. Tapos salubungin mo ngayon ang siko mo. Sige. Yun.
Yan.
Okay. Yumuko ka ng ko. Di ba nakakapit ka? Kailangan kasi sir, matuto tayo ng ano eh. Ayan oh. Nakaganon yung ano mo. Pag ano, huwag ka magmedyas ha. Kasi baka dumulas ka eh. Ayan oh. Oh. Plaster ka na oh. Malabo kang matumba.
Hmm.
Oh, di ba nakaganyan ka oh. Kapit dito oh. Mm. Parang tutuhurin mo na yan ano mo. Tapos yung katawan mo nakasandal sa pader. Okay? Ngayon kasi nakamedyas kayo. Dali, alisin muna natin. Gusto ko makarecover kayo eh. Wala pa kayong foot drop, malaking chance pa nito. Malaking chance pa makarecover kayo. Sige, gayahin mo, gayahin mo. Yan, angat. Yun, sige, sabay. Lakasan mo konti. Okay, kabila naman. Yan. Yan.
Umaga hapon, gawin mo lang yan, pwede na.
Sir, kailangan nyo matutunan yun, sir. Kung ayaw nyo magpa-therapy, kailangan nyo may gawin tayo na iba sa katawan natin. Kasi may malaking chance pa yung ano mo eh. Malaking chance pa. Hindi pa nag-foot drop. Pag nag-foot drop na yan, susukuan ko na kayo. Pero hindi pa foot drop eh. Kahit magtagal tayo sa paliwanag, ang mahalaga, makuha mo yung gusto kong ipagawa sa'yo. Tanda mo, isandal mo yung katawan mo. Umabante ka konti ng paa. Yan, isandal mo yung katawan mo dyan. Yan oh. Hindi ka matutumba. Oh, paano ka matumba dyan? Diba? Idiin mo lang yung likod mo. Oh. Ngayon, yung siko mo. Yan oh, oh. Tuhod, oh.
Yung paa mo, yan.
Nauuna kasi angat lang to.
Angat lang, hindi mo na, presahin mo na, dandahan lang. Dandahan lang, angat mo lang, angat mo lang.
Oo, sige, angat.
Yan, gano'n lang muna, dandahan, sige.
Sige, kaya mo yan. Huwag lang mahiya. Okay lang. Yan, sabay lang.
Yan, sige, sige lang.
Kabila. Kabila. Maaano mo rin yan. Kasi ang nangyayari kasi sa kanya, hindi niya, kumbaga, eh mo, maraming hindi kasi marunong to eh.
Hmm. Diretso mo lang oh.
Tuhod lang, tuhod.
Ganun lang oh. Oh.
Yan.
Yan.
Kaya naman eh. Ang problema kasi palagi niyang ginaganon eh.
Huwag mo, diretso mo lang.
Yan.
Yan.
Tapos yun nga, para naka-establish kayo, diin mo yung katawan mo sa pader. Oo. O sabihin na natin, wala munang ganito, wala munang kamay. O, angat mo yung tuhod.
Yan.
Sige, sandal mo yun mo. Angat tuhod, lakas.
Yan.
Sige, sige, kabila. Yan. Hindi ba kayang papasok? Papasukin. Yan, diretso lang.
Yan, ganun.
Kaya naman pala eh, kabila.
Kabila.
Yun!
Ganun lang.
Huwag nyo isipa ng ganon. Yan.
Diretso.
Kumbaga, pansipa to eh.
Mm.
<laughs> Sige, diretso. Yun, kaya naman pala sir eh. Sanay-sanayin mo lang muna.
Mm.
Ganyan ha. Tapos, ikapit nyo para hindi kayo matumba. Makaka-recover pa kayo niyan. Tapos yung tinuro ko pang isa.
Mm.
Okay, sir. Kasi malaking chance pa sige, lakad kayo. Oh, malaking chance pa. Kumbaga, kita mo, kaya pa oh.
Mm.
Malaking chance pa yan, sir. Ang laki pa ng chance nyo makarecover pa. Hanggat hindi kayo foot drop, hindi ko kayo susukuan. Kailangan nyo lang, sundin nyo muna yung sinasabi ko. Yung sa therapy nyo, para hindi na kayo gumastos. Para sa bahay, nagagawa nyo yung mga ganon. Oh, dito, ang interval nyo, Martes ulit. Balik kayo rito na Martes.
Martes.
Kung gusto nyo, ha?
Martes na. Mm.
Pero kung ano, sundin nyo lang muna yung inaano ko, kahit mga magkita tayo, kung magkapera kayo, or kung maluwag yung time nyo.
Mm.
Pero pag biking ko lang, okay naman.
Uy, alam nyo kasi, mas maganda yung physical. Yung bike kasi,
Eh, hindi, hindi. Pag pumunta rito ba?
walang problema. Bahala kayo kung magbike kayo, kung kaya nyo.
Kaya, kaya.
Nagbabike pa eh. Karating niya ng ano, ng Antipolo, natumba siya. Doon siya natumba.
Yun nga kasi, iniiwasan natin yung balance nyo kasi medyo ano pa.
Mm, balanse. Oh, balanse.
Yung balance nyo hindi pa gaano maganda.
Mm.
Eh, inaayos pa natin eh. Kumbaga, malayo-layo yan Del Monte na yan.
Oo.
Malayo-layo yan kung bike.
Munoz.
Eh, lagi-lagi naman siya nagbabike. Pupunta rito sa, ano, sa tiyahin, sa kapatid.
Diyan sa kapatid ko, nakapunta na ako dyan, binabike ko lang.
Kayong bahala. Eh, sa akin, para sa akin, mas maganda safe.
Basta kung motor mo.
Habang tinetherapy kayo, kumbaga, hindi muna kayo matutumba-tumba kasi discompression yan.
Oo.
Subukan nyo pa MRI yung balakang nyo, makikita natin lahat.
Mm.
Okay? Marami na kasing pumunta kagaya nyo. Marami na pumunta. Pero hindi ko sinusukuan pag di pa foot drop. Pag foot drop na, out na. Kumbaga, wala nang solusyon.
Mm.
Okay? Sige, ingat kayo.